Dito te. Yes, me. Na ito tatlo, no? tatlo, tatlo rin. sandaan, no? Ayun, Tapos libre balat natin, no? Libre balat na yan. Sakit yung ano ho yan kasi may pinaka yung anong yun Tapos hindi na siya naman yan pinunla kayo ng kape tito te ito Silang pa sila totoo silang? Silang po, bye pa. Bye pa no? Okay. Ano landmark dito? Tignan malapit. Landmark. Landmark na malapit dito. Landmark? Landmark. landmark? Oo. Landmark. Ano malapit na pan dito? Ano malapit na kilala dito? Jollibee o ano? che era colpno La motorista